Okay ba ang apple cider vinegar? So, yan ang question ng pasyente ko. And hindi lang isa nagtatanong yan. Marami sila. Pag nagpa-check up yan, bago matapos yung aming consultation, ang tanong ng patient is, "Doc, merong apple cider vinegar. Pwede ba akong mag-take ng apple cider vinegar?" So, alam ko yung apple cider vinegar. Narinig ko na rin siya. Pero hindi pa ako nakatikim. Siguro yung ulam na hinaluan nun, pero yung direktang titikman mo yung apple cider vinegar, hindi ko pa na-try. Mukha siyang maasim kasi vinegar and galing sa apple juice na through fermentation, naging apple cider vinegar. So, kung galing siyang apple, naging vinegar through fermentation, definitely maasim yan. So, lahat naman siguro ng vinegar maasim, di ba? May sukang Paombong, may sugarcane vinegar, ano pa? May vinegar na galing sa nyog, di ba? So, coconut vinegar, yan. So, maraming form ng vinegar. So, lahat yan maasim. So, ang tanong ng patient kung healthy ba? Kasi nagte-take daw sila isang kutsaritang apple cider vinegar. So, we will search, we will get some studies na ginamit at kung ano ba yung health benefits niya. And by the way, Dr. J po, isa akong internist and cardiologist. Meron tayong videos sa YouTube at meron din tayong TikTok account. Ang tawag, TikTok. So, madaling tandaan ha. TikTok, TikTok. Paki-like po yung channel, paki-subscribe. Ngayon, yung apple cider vinegar, meron parang health benefits kasi antioxidant siya. Pangalawa, meron siyang acetic acid na antibacterial din. So, yung component na yan, nakakaganda pala siya ng digestion. Yung pagtunaw ng pagkain natin. Kasi gawa ng component niyang acetic acid, nag-i-improve yung digestion. Okay? So, maganda pala siya. And then, nakakaano din siya ng weight loss. So, gumaganda yung Bumababa yung timbang, bumibilis yung metabolism. At the same time, yung kinain ninyo, may konti siyang effect dito na nagtatagal yung food bago bumaba. So, parang busog ka pa. Kaya, hindi ka kakain ng madami. So, nag-i-improve din. Gumaganda yung weight management. Okay? And then, may mga small studies na ginamit naman sa may diabetes, yung matataas ang blood sugar. And bumaba ang fasting blood sugar. Ito yung sugar mo kapag kinunan ka sa umaga nang hindi ka pa nagbe-breakfast. At bumaba din ang hemoglobin A1C. Yung hemoglobin A1C, ito naman yung average sugar mo for the last 3 months. So yung dalawang pong yan ay marker yan kung controlled ang blood sugar mo. Ito yung tinicheck ng mga doktor pag naglalaboratorio kayo. And meron pong data na bumababa ang fasting blood sugar at A1C with apple cider vinegar. Okay? So, 6 to 8 weeks, isang kutsarita ang ginamit nila. After 2 months, bumaba ang blood sugar. Pero, may kasamang diet, may kasamang exercise. Ha? Hindi apple cider lang yung ginagamit. And, meron pa, gumaganda rin ang sa puso kasi bumababa din ang bad cholesterol. Kasi nag-i-improve yung digestion. And sabi nga, pag medyo full ka, hindi ka kumakain masyado. And gumaganda yung metabolism. Kaya, bumababa din. May mga konting studies na bumababa ang bad cholesterol. And meron pa, hindi lang yon. May dagdag pa na benefits. Ang apple cider vinegar ay may antibacterial at antioxidant na pampaganda ng kutis, ng skin. So, pampabata pa pala. No? Ito yung mga benefits ng apple cider vinegar. However, hindi po magic potion yan. Ha? Hindi yan wonder drug. Hindi siya wonder juice or wonder vinegar. Pandagdag lang po siya. Ang importante, meron kang iniinom na maintenance medication mo na binigay ng doktor mo. Meron kang diet, meron kang exercise. Kasama pa rin po yan, tsaka ka lang magdagdag kung gusto mo lang naman ng apple cider vinegar. Paano tinitake? Isang basong tubig, haluan ng isang kutsarita bago kumain sa umaga. Okay? So, yan po. I hope malinaw ang lahat. Everything is clear kay TikTok. Kung may tanong kayong medical o may nararamdaman, punta lang dun sa YouTube channel. Marami tayong topic dyan. Ang tanong ng bayan, what to do? Dr. J.